Hello guys, good morning, afternoon, good evening everyone once again. Heto na naman si Editha Robles Cute Vlog. Ayan, sige, meron na naman tayong simple video. Para simple video man talaga ako. Dahil nga tayo nga is halos busy tayo lagi sa ating work. Wala akong time. Kahit hindi na rin na kasi ako lumalabas, ayan. Kumbaga, wala nang time talaga maglabas. Ayan, kahit nga day off, ayan, <clears throat> hindi na naiisip maglabas-labas kasi nga yung oras ko sa day off ko parang kulang, no? Siyempre, sobrang over fatigue sa trabaho. Pag day off naman is maglalaba. Ayan, yung pahinga mo is halos talagang kung pwede nga lang, ayan. Pero kailangan talaga kahit konting oras lang ipahinga. Ayan, dahil nga ito, nawiwili tayo sa puro online na lang. May nagpasabit lang ako sa ano kasi nga nagpasabit na lang ako doon sa mga kasamahan ko kung ano yung mga order nila, sumabit na lang ako para mas nakakatipid. <laughs> Nakakatipid. Ayan, <laughs> sige, joke lang sa nakakatipid. Ayan, sige. Alam mo naman, mahilig ako sa mga kung ano-ano mga borloloy. Diyos ko, yung aking nabili ko, hindi ko akalain. Sa mga ganito lang, simple lang yan ha. Pero napakalaking halaga na. <laughs> Pero no choice. No choice yan. Ayan, sige. Para naman sa kaartihan lang yan. <laughs> Ay, syempre, eto yon. Oo, tiyaran. Una-una, meron ako nito noong pinadala ko na sa aking dalaging sting. Ako, syempre, may babae ako. Priority ko yung aking dalagin, aking dalaga. O, dalawa man kaming dalaga. O, syempre, kailangan ako nagdadalaga rin. <laughs> Char lang. Ayan, sige. <clears throat> Dahil cute ang init, pag lumalabas talaga, kailangan mo ng fan. So, ayan, nakita ko kasi siya. Ayan, very cheap kung susumahin. Ang cheaper talaga siya. Ang cute pa. Ayan, sige. Tingnan nga natin kung ito pa'y gumagana o hindi. Baka mamaya hindi gumagana, no? Oo. Ayan, sige. Wala na. Box lang siya. Ayan, sige. At least, meron naman siyang saksakan din. Ah, di ba? Ang cute. Oh, purple color. Oh, di ba? Ang taray lang. Oh. <laughs> Ah, charan. Oh, di ba? Oh, may stand fan pa siya. <laughs> Ang tanong, gumagana? Oh, ay, syempre, bubuksan natin kung gumagana o hindi. Asa na saksakan? Ay, eto pala. Wala kasi sa bundok nito. <laughs> Ayan, sige, buksan natin kung malakas ba siya. Hindi.
<laughs> Baka marami, no? Tingnan natin. Ah, di ba? Sige na. Ay, wow! Ay, wow. Aba, ang taray. Taray lang. Ah, tada! O, pang ilang oras kaya ang taas ng ano nito? Oh, ang taray lang, oh. <laughs> Ang aray. Ang arte. Ah, di ba? Ang cute lang. Oh, at least may pandagdag collection na naman sa bag ko. Oo, dagdag, dagdag na naman sa bag ko to. Oo, meron siya pa. <clears throat> Ayan, dagdag na naman sa aking ibibigat sa aking bag. Oo, kaya ang dami ko laging bitbit sa mga aking mga ano. Ayan, sige. Ano naman kaya ito? Kasi ang, ay, naku, mga pang ano, mga pang-artihan. <laughs> Ayan, sige. Ilan ba ito? Diyos ko, puro kaartihan man. Oh, puro kaartihan ba? Oh, alam mo na. Oh, di ba? Kasi ano, pag-isa-isahin ko na lang sa isang lalagyan. Diyos ko. Pagkadami-dami, <laughs> isang taon yata. Siguro isang taon na to. Oo, pang isang taon na na tong supply ba? Pang isang taon ng supply na to. Nako. Ay, may lalagyan man ako nito. Diyos ko, Lord. Ayan, ito kasi ito rin. O, diba? Puro <laughs> gano'n lahat. Alam niyo kung saan to nilalagay? Epoxy. Char lang. <laughs> Kasi expensive man dito. Oo, ito very cheap lang. Apat, magkano lang? Oo. Oh, eh, napaka-cheap naman. Oh, diba? Ang dami. <laughs> Ang dami. Alam mo kung ano yung nabili ko? Pagkarami-rami. Nagulat man ako. Hindi ko alam kung bakit ang dami kong na ano nito. Ayan, sige. Charan! <laughs> Ang dami kaya niyan, Pi. Pwede ko nang pangbenta to, oh. Oh, ang dami. Ayan, 3. Ayan, 4. Ayan, 5, 6, 7, 8. Ayan, 9. Oo, 9 nga. Ang dami. <laughs> Ayan, sige. Siyempre, kaartihan. Oo, siyempre, kaartihan. <laughs> Siyempre, dalaga man. O, pag dalaga man, ganyan talaga. Pag dalaga ka, ganyan, char lang. Be, alam mo kung magkano ang halaga nito?
Grabe. Hindi ka makapaniwala. Hindi ko na sasabihin <laughs> yung price. Kahit ako, Diyos ko, sabi ko nga, Diyos ko, kaartehan lang to. Ito na yung presyo nito. Ay, syempre, ganun talaga pag dalaga, no? Meron pa ako nakuha nito, dalawa. Ang dami kong ganito. Na, ewan ko kung bakit nadampot ko pa ito. Hindi ko alam. Sige, tingnan ko. Maganda naman kasi sa Shein, no? Sa Shein. Sa Shein kasi ako kumuha. Ayan, maganda kasi pag Shein. Ayan, sige. Kaya, para maganda sa ano. Ayan, sige. Eto lang. Diba? Ayan, tapos yung laundry basket. Ayan, kumuha rin ako ng laundry basket kasi yung mga labahin ko sa plastic ko lang inilalagay. Oo, mahilig lang ako sa mga plastic. Plastic kung saan mailagay. Kaya, yun. Pero, ayan. Kaya, at least, yung laundry basket ko, matagal ko na kinukuha. Ang palpa ko, nagbibili ako ng, ano, ng cellphone ko, casing. Mali naman yung naipa-deliver sa akin na casing. Malaki. Ayan, sige. Malaki, hindi doon sa ano ko. Hindi kasya doon sa, ayan, sa ano, cellphone ko. Pero, okay lang. Balang araw. Target ko yon. <laughs> Target ko yon. Kaya dyan na lang yan, itago natin. Oo, walang imposible pag gustong matarget. Oo, tinatarget ko yon, inshallah. Ayan, waiting. Walang, lalo na ngayon, syempre, wala naman ako estudyante. Dalaga naman na ako. <laughs> Pero lahat na ng sakripisyo ko, syempre, sabi nga, kapag nakapag-graduate na yung mga anak mo, ayan, bigyan mo na ng ligaya at saya ang buhay mo. Kasi hindi mo alam, mamaya natigo ka, di ba? Toink. <laughs> Kausap mo ako ngayon, mamaya nawala. Oh, gano'n. Oh, di magulo, ha? Oh, may reaction. Ha? Kausap ko lang siya kanina. Oh, gano'n, ang taray. <laughs> Ayan, sige, anyway, thank you so much po. Ito na naman talaga yung pinakita ko kasi para wala man ako mai, ano, oh, para naman kahit papaano may pang ano ako, ayan, pang suporta. Ayan, sige, sa kaartihan. So, thank you so much. So, thank you so much. Sige, anyway, maraming salamat po sa lahat ng mga nandiyan pa rin sa ating YouTube channel. Maraming salamat po. Ayan, bawi na po ako. Ayan. <clears throat> Kahit papaano is makakabigay na rin tayo ng konting ano, Mga kung ano man yung blessing. Ayan, sige, ako naman talaga ganon. Ayan, kaya nga ako yung mga yung nakuha ko dyan sa YouTube natin, yan po talaga ay na-share ko na. Ayan, wala tayong ano dyan, kumbaga kulang pa nga. Ayan, kulang pa nga kung susumahin talaga sa dami ng tao na nangangailangan. Ako talaga priority ko matatanda. Kaya <clears throat> ganon. Ayan, sige, yung mga darating na mga panahon, mga darating, <clears throat> yung mga blessings na yan is para sa kanila yan. Kumbaga ako, lahat yan, naranasan ko na eh. Hirap, saya, ligaya, lungkot, oo. Kumbaga, sila naman, iparamdam natin kahit simpleng-simple lang. Ang importante is masaya sila. Sige, thank you so much, guys. I love you and have a nice day. God bless us all po. Thank you so much for watching.